Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Kape now, tattoo later, napakulo ng isang cafe sa Alabang, trending. Dog food umano sa isang menu sa Chinese airline, ikinagulat ng isang pasahero. Engineering student kinaaliwan online matapos gumamit ng triangle ruler sa paglalaro ng claw machine. Digital art tampok sina Michelle Dee at Apo Whang-Od, hinangaan ng netizens. At Jungkook may letter para sa B T S Army kasabay ng anunsyong sa December siya papasok sa military. At Liza Soberano mapapanood sa isang Korean web series kasama ang ilang K-pop idols. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasamang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipinas. Para sa ating unang trending video, Kape Now, Tattoo Later. Viral sa social media ang kakaiba at malakombo meal na pakulong ibinibida ngayon ng isang cafe sa Alabang. Maliban kasi sa kape, pwede ka ring magpalagay ng minimalist tattoo for as low as five hundred pesos. Ang kakaibang marketing strategy na ito, sure na tatatak sa inyo sa trending report ni Arnold Herrera.
The collab we never knew we needed. Usap-usapan online ang isang cafe sa Alabang dahil sa kanilang limited promo with a twist. Matapos mong magkape, pwede ka pang magpatato for as low as five hundred pesos all in one go. Sa mga curious dyan, paano nga ba ito i-avail? Una, kailangan mo lang bumili ng kahit anong inumin mula sa naturang cafe na nagsisimula sa presyong one hundred thirty pesos. Pangalawa, i-like at i-follow sila sa kanilang social media pages at kuhanan ito ng screenshot. Pangatlo, sagutan ang kanilang waiver form at ikaw ay good to go na. Hindi ba madali lang? Nabuhayan ka na nga dahil sa kape, may personal souvenir ka pa na pwedeng-pwede mong i-flex sa social media.
Ang cafe at tattoo shop na ito ay matatagpuan sa River Park Festival Mall sa Muntinlupa. Sila ay bukas araw-araw mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Dumayo na sa Alabang at ipakita mo kung sino ka. Tara, kape!
Sa ating next viral story, Lost in Translation. Nawindang ang isa sa mga pasahero ng isang Chinese airline nang makitang may imported dog food sa menu ng naturang eroplano. Pati mga netizen ay nagulat sa litrato ng menu nang i-post ito ng pasahero. Bakit nga kaya mayroong di umano'y dog food sa menu nito? Silipin yan sa trending report ni Pamela Adriano.
Imported dog food at vanilla shrimp. Pero hindi lang yan dahil meron pang dragon bone soup. Ito ang ikinagulat ng isa sa mga business class passenger sa isang eroplano sa Chinese airline. Maging ang mga netizen, tila nawindang nang makita ang mga putaheng ito para sa appetizer nang ipost ang litrato online. Marami na tuloy naging kuro-kuro ang mga netizen. Ang sabi ng iba, baka nagkamali raw sa Chinese to English translation. Pagbibiro naman ng iba pang netizen, baka naman daw pet-friendly ang naturang airline. O baka naman daw hotdog talaga ang inilagay na imported dog food. Sa ngayon, kumakalat na sa iba't ibang accounts at pages online ang naturang litrato ng menu at nai-report na rin maging sa iba pang foreign news outlets. Pero hindi ito ang unang beses na tila naging katatawanan online ang isang airline meal dahil noong Hulyo, ang ibinigay na pagkain sa mga pasahero ng British Airways ay isang piraso ng manok mula sa isang kilalang fast food restaurant dahil nakalimutan umano ng staff ng eroplano na i-refrigerate ang catering para sa naturang flight.
Sa ating next trending story, engineering things sa claw machine. Sa tuwing sinusubukan mong manalo habang naglalaro sa isang claw machine, ilang beses mo ba sinubukang makakuha ng papremyo mula rito? Ibang klase kasi ang civil engineering student na ito mula Iloilo na nagpamalas ng kanyang engineering skills para manalo sa naturang arcade game. Paano ba naman kasi ang estudyanteng ito gumamit pa ng triangle ruler para subukang makakuha ng premyo sa claw machine? Aba, parang kakaiba yata ito. Nakakuha naman kaya ng stuffed toy ang madiskarteng estudyante na ito? Alamin natin yan sa trending report ni Liway Abbas.
Isa sa pinaka-challenging na arcade games ay ang claw machine. Sure akong relate kayo rito, lalo pa at halos maubos na ang tokens mo kakahulog pero wala ka pa rin nakukuhang premyo. Pero para sa civil engineering student mula Central Philippine University na si Maki, ang claw machine ay easy lamang kung i-a-apply ang natutunan sa kanyang kurso. Gamit ang triangle ruler ay tila sinukat muna ni Maki ang distansya ng claw sa stuffed toy sa posibilidad na makuha niya ito. At sa unang beses pa lamang ay nakuha na niya ang naturang premyo. Sa katunayan, trip lang talaga nila ito at hindi rin nila inakalang effective pala ang strategy at tila naging easy pa ito para sa kanila. Kaya naman ang netizens napabilib at natuwa sa kanilang video. Ang naturang TikTok video ay umabot na sa one point three million views.
Para sa ating next viral story, digital art. Siguradong mayroon pang Miss Universe hangover ang ilan sa atin ngayon. Kaya naman ang iba't ibang Miss U na pakulo online talagang pinupusuan ng netizens. Gaya na lang ng digital art na ito, tampok si Miss Universe Philippines twenty twenty-three, Michelle Dee at oldest mambabatok ng Pilipinas na si Apo Whang-Od. Ang obra mula sa Art of Maku, silipin sa report ni Millie Borja.
Naging usap-usapan ang isinuot na evening gown ng pambato ng Pilipinas sa Miss Universe twenty twenty-three na si Michelle Dee. Dahil bukod sa gandang taglay nito, agaw pansin din ang istorya sa likod ng design. Ang gown na disenyo ng kilalang fashion designer na si Mark Baumgartner ay inspired a tribute sa oldest Filipino mambabatok na si Apo Whang-Od. Ang black evening dress ni Michelle ay mayroong mga pattern sa sleeves, balikat, katawan at likod na hango sa tato ng one hundred six-year-old na artist. Ginawa ito ni Baumgartner upang ipakita sa mundo kung gaano ba ka-vibrant ang kultura ng Pilipinas. Inihayag din ng twenty-eight-year-old beauty queen na ang pagtatampok ng legendary Filipina tattoo artist ay sumisimbolo sa timeless beauty, bravery at inclusivity. At ang gown na ito ang naging inspirasyon ng digital artist na may Facebook page na Art of Maku. Pinusuan ng netizens ang obra ni Maku, tampok ang dalawa sa pinakamakakapangyarihang Pinay ngayon na si Michelle at Apo Whang-Od. Inihayag nito na ang gown ni Michelle sa coronation night ng pageant ang pinakamagandang gown sa lahat ng isinuot ng pambato ng bansa. Ang post ni Maku nakatanggap na ng halos five hundred thousand reactions, isang libong comments at higit fifty thousand shares.
At para sa trending showbiz balita, B T S member na si Jungkook may heartfelt letter para sa ARMY kasabay ng anunsyong sa December siya papasok sa military. At aktres na si Liza Soberano mapapanood sa isang Korean web series kasama ang ilang K-pop idols. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Agad naglabas ng isang heartfelt letter ang tinaguriang Golden Maknae na si Jungkook ng K-pop supergroup B T S para sa ARMY matapos i-anunsyo ng kanilang record label na Big Hit Music na naghahanda na ito kasama ang leader na si R M, gayon din sina Jimin at V para sa kanilang mandatory military enlistment. Sa Weverse, ipinost ni J K ang naturang message kung saan sinabi nitong magsisimula ang kanyang new journey sa December. Bagamat mabigat daw sa pakiramdam ang naturang balita, kasabay naman daw nito ay pagbabalik tanaw sa kanyang precious memories with ARMY na itinuturing niyang brightest time of his life. Labis din ang pasalamat ng youngest B T S member sa fans na patuloy na sumusuporta sa kanyang pangarap. Si J K nangako na babalik sa pagpe-perform matapos ang military training. Magunita na Disyembre noong nakaraang taon, unang pumasok sa military ang oldest member ng B T S na si Jin, na sinundan ni J-Hope noong April at si Suga naman last September. Samantala, sa iba pang balita, mapapanood sa isang South Korean web series ang aktres na si Liza Soberano. Sa anunsyo ng Dive Studios, kabilang sa fourth season ng Waiting si Liza, kung saan makakasama nito si Eric Nam, Kevin at Jacob ng The Voice, Jinjin ng Astro at former Momoland member na si Nancy. Sa isang I G story naman, inihayag nitong excited na raw siyang mapanood ng fans ang naturang show. Kung matatandaan, minsang ibinahagi ni Liza na siya'y nag-aaral ng Korean language bilang paghahanda sa kanyang planong pagpasok sa Korean entertainment industry. Habang sa February naman next year, nakatakdang mapanood sa big screen ang pinagbibidahan nitong horror comedy Hollywood film na Lisa Frankenstein.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng digital art ng napakaganda po ano, na pagpapakita ng relasyon ng kultura at uh, syempre ng arts, ika nga, na ginamit naman po sa pageantry, o di ba? Proud na proud nga po tayo. Napakaganda po na ipinakitang performance ng ating pambato sa katatapos lamang po ng Miss Universe twenty twenty-three pageant.
At talaga namang alam naman natin na binigay niya ang kanyang best, pati ang kanyang buong team. Kaya naman kitang-kita rin sa kanyang gown, di ba, na talaga namang mararamdaman mo ang kultura ng Pilipino. At syempre, yung tinatawag nga natin na body tattoo na sikat po ano, sa may bandang Cordillera, so sa Northern Luzon, na nakita po ito sa disenyo ng kanyang gown. Kaya naman nakakatuwa po at ngayon po nakikilala po ito ng buong mundo dahil nga po sa mga platforms katulad ng mga pageants na ganito. At syempre, hindi lang po yan dahil naipapakilala rin po ang galing at husay ng iba pang mga artists sa ating bansa kapag nagagamit po sa mga platforms na ganito. Kaya naman sa mga may hangover pa at medyo nalungkot dahil hindi na uwi ng ating pambato ang titulo ng Miss Universe, sa puso naman natin, siya ang winner. At winner din po ang ating kultura at nakikita po natin yan dahil na-appreciate po yan ng ating mga kababayan, lalo na po kayong mga netizens through this digital art. At syempre, sa lahat po ng mga gumagawa pa po, dahil hindi po po talaga makamove on, sige lang, suportahan po namin kayo. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen Ow-Yong. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.